Napakataas at napakahalagang antas ng pag-aaral tungkol sa ating bibig o pananalita na dapat mong mapanood kung paano dapat ang pananalita ng isang Kristiyano. Bilang mga Kristiyano, mahalagang maging mapanuri tayo sa ating mga salita, sapagkat ito ay hindi lamang nagpapakita ng ating pagkatao, kundi naglalarawan din ng ating relasyon sa Diyos. Ayon sa Biblia, sinasabi ang ganito: ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Kawikaan labing walo, dalawampu't isa. Kaya naman, paano nga ba nararapat magsalita ang isang Kristiyano? Ano ang mga prinsipyo at gabay na dapat nating sundin upang ang ating pananalita ay maging kalugod-lugod sa Diyos at nakapagpapatibay sa kapwa? Sa paksang ito, ating tatalakayin ang kahalagahan ng pagiging mapanagutan sa bawat salitang binibitawan at kung paano natin maipapakita ang pag-ibig at paggalang sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng ating mga salita. Alam niyo ba na ang ating mga salita ay parang kutsilyo? Kayang maghiwa ng pagkain pero kayang magsugat ng puso. Halimbawa, minsan sa galit, nasasabi natin ang masasakit na salita sa pamilya o kaibigan. Pero pag sa pagdarasal, ang sweet natin kay Lord. Ganyan tayo, kaya hinimay ni Santiago ang isyong ito sa Santiago. Tatlo, siyam, siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon at Ama, at siyang ating ipinanglalait sa mga taong ginawang ayon sa larawan ng Diyos. Ngayon, pag-usapan natin kung paano naglalarawan ang talatang ito ng doktrina ng bibig at ang hamon sa ating mga Kristiyano. Pag-unawa kay Santiago tatlo, siyam makikita sa talata ang pagkakasalungat, ang iisang dila ay kayang magpuri sa Diyos at manira ng kapwa. Parehong ginagamit ang bibig para sa pagsamba at paninira, isang malaking hypocrisy. Pero bakit malalim ito? Dahil ang tao ay larawan ng Diyos ayon sa Genesis one punto dalawampu't pito. Kapag sinumpa natin ang tao, para na rin nating sinaktan ang sining ng lumikha. Ang salita ay espiritual na aksyon. Hindi lang basta sabi lang, kundi may epekto sa relasyon natin sa Diyos at sa kapwa. Kawikaan one twenty-one. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila, at ang nagsisiibig sa kaniya ay magsisikain ng kaniyang bunga. Maraming talata ang nagtuturo tungkol sa responsibilidad natin sa pagsasalita. Gaya ng mga sinasabi sa talata, Kawikaan dalawampu't isa, dalawampu't tatlo.
Ang nag-iingat ng kanyang bibig at dila ay nag-iingat sa sarili sa kapahamakan. Efeso apat, dalawampu't siyam. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Ang sinasabi ng bibig ay nagpapakita ng kalagayan ng puso. Mateo labindalawa at tatlumpu't apat. Kayong lahi ng mga ulupong, papaano kayo na masasama ay makapagsasalita ng mabubuting bagay? Sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang bibig. Halimbawa, kung puno ng galit ang puso, lalabas ito sa paninirang puri o chismis. Pero kung puno ng pag-ibig, magsasalita tayo ng katotohanan ng may paggalang. Bakit mahirap kontrolin ang dila? Kahit na alam natin ang tama, bakit tayo nagkakasala sa salita? Ayon sa pag-aaral ng psikolohiya, narito ang mga sanhi. Una, emosyon, galit, inggit, o pagkabigo. Ikalawa, kultura. Normalized ang panlalait bilang biruan. Ikatlo, espiritual na laban, ang hindi pagkontrol sa dila ay palatandaan ng makasalanang kalikasan. Santiago tatlo, anim otso. Ikaapat, at ang dila'y isang apoy. Ang sanglibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap ay dili iba't ang dila na nakakahawa sa buong katawan at pinagningas ang gulong ng katalagahan at ang dila'y pinagniningas ng impyerno. Ikalima, sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon, ng mga nagsisiusad at mga bagay sa dagat, ay pinaamo at napaamo ng tao. Ika-anim, datapuwat ang dila ay hindi napaamo ng sinumang tao. Isang masamang hindi nagpapahinga na puno ng lasong nakamamatay. Pero huwag mawalan ng pag-asa. Sa tulong ng Espiritu Santo, mapapagtagumpayan natin ito. Galatia lima dalawa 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 tatlumpu't tatlo. Dalawamput dalawa, datapuwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, dalawamput tatlo, kaamuan, pagpipigil. Laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Santiago, tatlong oras at sampung minuto hanggang alas dose ng hapon. Sa bibig din lumalabas ang pagpurit paglait. Mga kapatid ko, ang mga bagay na ito ay hindi nararapat magkagayon. Sa labing isa, ang bukal bagay sa isa lamang siwang ay binubukalan ng matamis at mapait. Labindalawa, maaari baga mga kapatid ko na ang puno ng igos ay magbunga ng aseitunas o ng mga igos ang puno ng ubas. Hindi rin naman babalungan ng matamis ang maalat na tubig. Efeso four twenty-nine. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig.
Isang Pedro tatlo, sampu. Sapagkat ang magnais umibig sa buhay at makakita ng mabubuting araw ay magpigil ng kaniyang dila sa masama, at ang kaniyang mga labi ay huwag magsalita ng daya. Lucas anim at apatnapu't lima. Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kaniyang puso, at ang masamang tao ay kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan, sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kaniyang bibig. Kawikaan labing isa, siyam. Pinapatay ng masama ng kaniyang bibig ang kaniyang kapwa, ngunit sa kaalaman ay maliligtas ang matuwid. Kawikaan labing walo at dalawamput isa. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila, at ang nagsisiibig sa kaniya ay magsisikain ng kaniyang bunga. Roma, tatlong oras at labintatlong minuto. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas. Nagsigamit ng daya sa pamamagitan ng kanilang mga dila. Ang kamandag ng mga ulupong ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. Mateo dalawampu't tatlo, tatlumpu't tatlo. Kayong mga ahas, kayong mga lahi ng mga ulupong, paanong mga kawawala kayo sa kahatulan sa impyerno? Juan, alas nuwebe y media. Nalalaman naming hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Datapuwat kung ang sino mang tao'y maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kaniyang kalooban, siya'y pinakikinggan niya. Juan, alas otso kuwarenta y apat. Kayo'y sa inyong amang Diablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kaniya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Narito ang mga tips na mula sa banal na aklat kung paano natin gagamitin ang salita bilang pagpapala. Isalaulo ang salita ng Diyos. Basahin ang awit labing siyam, labing apat araw-araw. Nawa ang maging kalugod-lugod sa iyo ang aking salita. Ikalawang mag-isip. Bago magsalita, itanong, makakatulong ba ito? Makapagpapatibay ba? Tatlo, magsisi at humingi ng tawad. Kung nakasakit ka, humingi ng kapatawaran. Ikaapat, gamitin ang salita sa pag-encourage. Purihin ang mga nagawa ng asawa, anak, kaibigan, imbes na puro pintas. Halimbawa, sa halip na magreklamo sa traffic, magpasalamat na ligtas ka at dasal para sa mga driver.
Mga konklusyon at panalangin. Mga kapatid, ang ating bibig ay instrumento. Maaaring gamitin sa pagsamba o kasalanan. Tandaan, ang bawat tao ay larawan ng Diyos, kaya't huwag natin siraan ang kanyang obra maestra. Sa tulong ng Espiritu Santo, piliin nating maging bunga ng pagpapala sa pamamagitan ng ating mga salita. Manalangin sa ganitong paraan. Panalangin, Panginoon, tulungan mo kaming maging mabuti sa pagsasalita. Gamitin mo ang aming mga bibig para sa iyong karangalan. Patawarin mo kami sa mga panahong nasaktan namin ang iba. Amen?